Matagumpay na idinaos ng Rotary Club of Manila ang inaugurasyon ng bagong RCM Board of Directors at Officers na isinagawa sa SMX Convention Center sa SM Aura BGC Taguig City. Kasabay din ito ang District 3810 Gala and Induction Ceremony at ang pagkilala sa mga bagong Board of Trustees and Officers ng RCMFI o Rotary Club of Manila Foundation Inc. Nakiisa ang 187 individual na kinabibilangan ng mga RCM officials, fellow Rotarians, RCM staff at mga media personnel. Kabilang sa nakiisa ang chairman ng ALC Group of Companies at ama ng Aliw Broadcasting Corporation na si Boss D. Edgard A. Cabangon, District Governor Jackie Rodriguez, maging ang Aliw 23 Anchor, dating Bulacan Governor at dati ring Tourism at Agrarian Reform Secretary na si Gov. Obet Pagdanganan. Formal na kinilala ng mga fellow Rotarians ang bagong presidente ng RCM na si Eduardo Jujut Enriquez III na dati na ring namuno sa RCM at muling hinirang para muling maging leader ng naturang grupo. Kasunod nito ay nagbigay ng mensahe si President Jujut sa kanyang mga fellow Rotarians kasabay ng pangakong maayos na serbisyo at paigtingin pa ang kamaraderie sa RCM o yung tiwala at pagkakaibigan hindi lamang sa kanilang grupo kundi sa bawat mga bansa. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni President Jujut.
We will share all the fulfilling emotional highs from volunteer work. We are the Rotary Club of Manila, and there is a lot of pride when I say that. Engagement, fulfillment, fun, and laughter, those are my deliverables for the next 12 months. Tonight is about new beginnings, as each Rotary year brings. It's about fellowship and camaraderie.
Kabilang din sa napag-usapan ang 2024-2025 Target Fund ng RCM at ang RC Manila Pasig River Cleanup and Rehabilitation Project na layong isalba ang Ilog Pasig at maialis sa mga solid plastic waste sa pangunguna na rin ni RCM Past President Herminio Hermie Esguerra. Ang naturang proyekto ay nagwagi bilang second runner-up sa Search for the Most Outstanding Environmental Project na inisponsoran ng Philippine Rotary Media Foundation Inc. kasama ng 150,000 pesos na cash prize. Samantala, nag-donate naman sa RCM ng 100,000 pesos si PVP Money D bilang pagpapaabot ng suporta sa mga proyekto at iba pang aktibidad ng RCM. Bukod pa dito ay nag-perform din ang mga miyembro ng RCM World Famous Music Chorale at Serenade sa bagong presidente kasama ang kanyang wife na si Miss Leah Enriquez. Pinasalamatan naman ni President Jujut ang mga Rotarians sa walang sawang pagsuporta sa kanyang pamumuno, partikular na sa bawat mga meeting at aktibidad. Umaasa naman si RCM Past President Hermie na magiging epektibo ang pamumuno at paghahatid serbisyo ng bagong lider at magiging isang ehemplo sa iba pang mga Rotarians.
I can see in him A leader that will do and lead by example. As a matter of fact, he has been asking me some questions on how to handle the Rotary Club of Manila leadership, no? Because the Rotary Club of Manila is the biggest Rotary Club in the Philippines, and you are leading mostly professional people, CEO, and leaders of their own. They're all successful businessmen, and this is the dynamics of the club. No? So being one of the leader himself, he's a professional, he's a banker, and I think now he's devoting more time, and he will devote more time to his presidency because he sees to, I think he's looking forward to a legacy that he can, that can at that, that a legacy that can be attributed to his name.
At yan ang aking special report. Ito si Patrol 30 Jelly Mendez nag-uulat para sa Himpilang Metodong Lakas sa DWIZ. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.